Tainis.
Kailangan ko ng pera, pamasahit, pambili ng pabango na gagamitin sa gabing ito. At bilhan mo ko ng salamin, pantingin sa aking nagbabalat na skin, sapagkat ngayong gabi ako ang reyna ng Quezon City.
Sapagkat ngayong gabi, Quezon City,
Ihagis mo ang confetti, korona ko na kay laki, pagkat sa akin ang gabi.
Ano bungit rin? Ano Barema?
At kailangan ko ng shampoo, pampabango at pampahid sa buhok ko. At lagyan mo ko ng make-up na babagay sa aking spaghetti strap.
Ito na gabi ko.
Sapagkat ngayong gabi,
Sapagkat ngayong gabi, Quezon City.
ako ang reyna ng Quezon City. Ihagis mo ang confetti, korona ko na kay laki, pagkat sa akin ang gabi.
Yun ang diretso. Wala. Ako kuha.
Ihagis mo ang confetti, korona ko na kay laki, pagkat sa akin ang gabi.
Lobat naman ah.
Ihagis mo ang confetti, korona ko na kay laki, pagkat sa akin ang gabi.
Ihagis mo ang confetti, korona ko na kay laki, pagkat sa akin ang gabi.
Direct, hindi ko din eh.